Sinagot ni Bela Padilla ang isang netizen na nagbigay ng komento na hindi siya bagay na maging regular host ng noontime show na It's Showtime. Ayon sa komento ng netizen, tila mas matalino at intelligent si Bela, kaya raw hindi ito akma sa pagiging host ng nasabing programa. Sa Instagram post ng aktres, sinabi ng netizen, "I saw you on that show with Vice Ganda and her gang. I have to say it doesn't suit you. You come across as a smarter actress and intelligent filmmaker." Ipinahayag ng netizen ang kanyang opinyon na tila hindi umaayon ang estilo ng It's Showtime sa personalidad ni Bela, na tila mas nakikilala sa pagiging mahusay na artista at filmmaker. Sa karagdagan, sinabi rin nito, "All this nonsense shows with their stupid cheap jokes at the expense of their guests is not you. I'm just saying." Ang mga pahayag na ito ay tila nagbigay sa aktres ng dahilan upang magbigay ng tugon at ipahayag ang kanyang saloobin. Mukhang nagalit si Bela sa nasabing komento at nagdesisyon siyang ipaliwanag ang kanyang panig. Nagbigay siya ng matibay na tugon sa kanyang Instagram na naglalaman ng kanyang opinyon sa usaping ito. Sinimulan ni Bela ang kanyang sagot sa pamamagitan ng pagsasabing, "I totally disagree." Ipinaliwanag ni Bela, kung talagang matalino ka, kaya mong mag-adjust sa anumang kapaligiran. Sa kanyang pahayag, nais niyang iparating na ang katalinuhan ay hindi lamang nakabase sa pagiging seryoso o angkop sa isang tiyak na larangan. Ayon sa kanya, ang kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon ay isang tanda ng tunay na katalinuhan. Binibigyang diin niya na ang kanyang karanasan sa It's Showtime ay hindi lamang basta pagtanggap ng isang papel kundi isang pagkakataon na ipakita ang kanyang kakayahan na makipag-ugnayan sa iba at magbigay ng kasiyahan sa mga tao. Dagdag pa ni Bela, laging maganda ang pakiramdam ko tuwing nasa Showtime ako. Talagang gustong-gusto kong makipag-usap sa mga tao at pasayahin sila. Sa kanyang pahayag, ipinapakita niya ang kanyang taus-pusong pagnanais na magbigay ng saya sa mga manonood. Ayon sa kanya, ang bawat episode ng It's Showtime ay isang pagkakataon upang magdulot ng kasiyahan at pagtawa, hindi lamang para sa mga tagapanood kundi pati na rin sa kanya. Binibigyang diin din niya na ang pagiging self-deprecating ay bahagi ng kanyang karakter, kaya't bukas siya sa pagtanggap ng biro mula sa iba. Nagsalita rin si Bela tungkol sa kanyang patuloy na koneksyon sa It's Showtime mula noong twenty seventeen.
Ayon sa kanya, nagsimula akong magregular na dumalo sa Showtime noong twenty seventeen, at maswerte ako na palaging tinatanggap ako ni Vice at ng kanyang grupo ng maayos. Ipinapakita nito ang kanyang pasasalamat sa mga kasamahan niyang artista sa programa na tinuturing niyang parang pamilya. Nagbigay siya ng papuri kay Vice Ganda at sa kanyang grupo sa kanilang palaging suporta at pagtanggap sa kanya, anuman ang kanyang background bilang isang filmmaker. Sa kabuuan, ang tugon ni Bela ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho bilang host ng It's Showtime at ang kanyang pagmamahal sa sining ng pagpapatawa at pakikipag-usap sa mga tao. Ayon sa kanya, ang pagiging bahagi ng show ay hindi lamang tungkol sa personal na estilo kundi pati na rin sa kakayahang magbigay saya sa iba. Ang kanyang pahayag ay isang magandang halimbawa ng pagiging bukas at positibo sa kabila ng mga hindi kanais-nais na komento mula sa ibang tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?